Paniguradong masayang masaya ngayon itong si Stephen Curry dahil natupad na rin isa sa pinapangarap niya na makasama ang kanyang kapatid na si Seth Curry sa Warriors, literal na splash brother ito. At ganun din naman itong si Lebron na meron ng isang taon na nakasama ang kanyang anak na si Bronny James Junior So nagsimula na ang two K twenty-five N B A preseason mga tropa. Na-gaganapin yan sa Chase Center Arena ang laban bukas ng Golden State Warriors at Los Angeles Lakers. Well, marami talaga nag-aabang ng mga N B A fans na magkaharap ang both team na ito. Lalo na dito kay Lebron James at Stephen Curry, diba? Ang hindi naman natin masasabi sa season na ito ay baka heto na talaga ang nababalitaan na magiging huling taon ni Lebron James sa N B A. Ganun din dito nga kay Steph, mga ilang taon na lang ito sa N B A at malapit-lapit na rin itong magretiro dahil nasa edad na thirty-seven years old na rin itong si Curry. Pero ang good thing na nga para dito kay Steph ay makakasama niya rin sa wakas ang kanyang nakakabatang kapatid na si Seth Curry para dito sa Golden State Warriors. Malaking upset ito, hindi ba? Lalo na sa mga kanilang pamilya na todo suportado pa dyan ang kanilang ama na si Del Curry. Malalaman natin dito yan kung anong pwedeng maibigay ni Seth Curry na help sa kuya niyang si Steph. Eh for sure magpapalitan lang sila ng rotation dito sa Warriors. At bukod kay Seth, masusubukan din itong kanilang bagong veteranong big man na si Al Horford sa Warriors. Yes, although old na rin itong si Horford, pero mainit-init pa rin ito maglaro lalo sa shooting sa labas. Isa sa rason kung bakit kinuha pa rin ito with averaging nine points, six point two rebounds, two point one assists at forty-three percent from the field goal. Sigurado hindi na mahihirapan ngayon si Stephen Curry dito sa Golden State Warriors. At silipin na rin natin ang kanilang panibagong roster para sa twenty twenty-five at twenty-six N B A season. Well, pinapangunahan yan dito ni Stephen Curry, Jonathan Kuminga, Al Horford, Jimmy Butler, Seth Curry, Draymond Green, Will Richard, Gary Payton the Second, Alex Toohey, De'Anthony Melton, Buddy Hield, Brandin Podziemski, Moses Moody, Quinten Post, Pat Spencer, Jackson Rowe, Gui Santos, Tavion Kinsey, Trayce Jackson Davis, Marques Bolden at L J Cryer. Sa L A Lakers naman dapat mag-step up na rin dito ng malaki si Bronny James sa kanyang ika-second year sa L A dahil kung sakali man na magretiro na ang kanyang ama na si L B J, ay sigurado hindi na ito tatagal sa Lakers team kung palagi na lang uupo ng matagal tapos magbubutas na lang ng upuan sa bench at baka mahirapan pa ito kunin ng ibang koponan, hindi ba mga tropa? Pero sana nga wag mangyari yon dahil ang pinakahuling goal na ni L B J ay makakuha pa ng isang titulo bago siya dito magretiro for the second time kung magagawa na ba talaga nila ito with Luka Doncic, lalo na meron na sila ditong legit big man na si DeAndre Ayton. Pero ang tanong kung sakali man hindi mangyari na magkampiyon sila dito ni Lebron, eh magawa niya na kaya dito magretiro at iwanan na si Bronny dahil hindi naman habang buhay maglalaro si L B J.